Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po mga oras na ito ay nagkakape ako kasi katatapos ko lang maglinis. Dumating kasi yung kusinera na magpa four thirty ng madaling araw, sobrang aga. Kaya napipilitan akong gumising ng maaga. Kasi si Maldid, ang piling sekretary at saka si Maria ay natutulog sa attic. Kaya hindi sila nagbubukas dahil ako ang kinakatok dito sa kwarto. Kaya ako ang nagigising. Kaya maaga akong gumigising pagka umaga dahil maaga pumapasok ang kusinera namin. Ito mga oras na ito ay nalinis ko na yung istante. Tapos may mga luto na kami at nagbebenta na rin ako. Ito ang itsura ng Raysan Eatery kapag ka umagang umaga. Alos wala pang customer, mangilan-ngilan pala na nagpapa-take out. Ayun, si Genggeng nagwawalis. Maaga rin siya pumasok, tsaka yung pamangkin ko, maaga rin pumapasok yan. Halos alas singko yata yung pumasok. Minsan wala pa alas singko. Nung madaling araw pumapasok na rin. Lumabas ako dyan sa may parking, chinek ko kung nandun pa rin yung Green Arrow na nakapark. Bali dalawa yung nakapark nung gabi na yon na Green Arrow, hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Tsaka yung ilaw, chinek ko kung may ilaw pa rin, kung nakabukas, pero hindi naman na. Ito nga pala yung mga tinda namin, marami na rin kaming luto ng mga oras na yan. Pagkalipas ng mga ten thirty, eh ginising ko na yung mga Disney Princess, si Maldit sa piling sekretary at saka si Marian. Ayan, ang mga itsura nila. Biruin mo anong oras sila natutulog, alas dose na yata ng mahigit, tulog na kami, sila gising pa. Kaya kapag ka umaga, ayan, mga tulog pa, ayaw pa magsibangon. Kung di ko pa hilahin yung paa, hindi magsisigising. Mga Disney Princess nga naman talaga, oo. Sino ba to, si Fiona? At saka kapatid ni Fiona? May kakambal na ba si Fiona o may kapatid? Yan yun na nga yun. Basta silang dalawa magkasama dyan, si Maldit sa piling sekretary at saka si Marian. Eh si Marian, nagliligpit na siya ng hinigaan nila. Kasi sila lang naman ni Maldit sa piling sekretary ang natutulog sa taas. Kaya sila din na magliligpit ng hinigaan nila. Biruin mo ay pa magsigising, hiyaw na ako ng hiyaw. Mga customer, ako lang mag-isa. Nagpapatulong lang ako kay Genggeng. Kaya nadadali yung pagsiservisyo ko sa mga customer. Pero ngayon, alas diyes na ng mahigit, napilitan na akong gisingin kasi tanghali na. Kapag ka uminit na yung araw, eh may init dyan sa bubong, may initan sila dyan. Ay si Maldis, kinuha na niya yung gamit niya. Kanya-kanya nga pala kami ng balde rito. Balde na ang laman ay toothbrush, toothpaste, sabon, sabong mabango, at kung ano-ano pang abubo para kapag ka naligo. At nahihiya ka pa ngayon na kailangan mong gawin yan. Mag-toothbrush para mabuhay naman ang iba. Post, joke lang. At yan naman si Marian, inaayos niya muna yung ibon bago siya maghilamos at mag-toothbrush. Kasi nga, iyak na ng iyak. Iyak ba ng iyak? O ewan ko ba kay Chichi? Ang ingay sa umaga. Pagka hindi pa naayos yung kanyang kulungan, pag hindi pa nalilinis at hindi pa siya napapakain, eh wala siyang pagkain. Mamaya pa siya bibili ng pagkain ng mga oras na yan. Eh si Marian, nag-aasikaso na rin niya ng kulungan. May mga customer na rin na dumating. Kaya si Maldid sa piling sekretary, siya nang nag-serve. Ako ay magpapahinga na ako ng mga oras na yan kasi matutulog ako.
Para makapagpahinga ako dahil maaga ako nagising. Kaya nga nitong mga oras na to naman ay hapon na. Hapon na ako ulit nag-video kasi nakapagpahinga na ako. Kaliligo ko lang yan. Dumating yung sa baboy, si Yeye. Kinuha yung bayad ng baboy. May customer kami na dumating, mga delivery yata yun ng mga hito. Parang taga Pampanga yata sila. Shoutout sa inyo, kuya.
Tapos
Tapos meron sa amin dumating ng dalawa na nagpapa-coins. Eh tamang-tama, kailangan kailangan namin lagi ng barya rito sa karinderya. Alam niyo naman tong Reysan Eatery, ang customer namin kapag kabuo ang pera mo, buo din ang ibabayad sa'yo. Pero ngayon ang dami namin barya. Ang lahat ng customer namin, barya din ang binabayad. Kahusay. Alam na alam kung ano ang meron kami. Dalawa nga pala na yan na nagpapa-coin sa amin eh, taga Pinakpinakan daw. Shoutout sa inyong dalawa at binibilang pa rin nasa five thousand daw yung ipapabuo nila. So may mga customer din kami rito na bagong dating na, na kumakain. Shoutout sa inyo, kuya. At okay na rin yung mga barya na bilang to daw na five thousand daw yon. Kaya kinuha ko na, inilagay ko na sa tumbler. Halos isang tumbler na yung barya namin. Mahirap na, baka maubusan kami ng barya. O sa inyo lang mga kasarap, maraming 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 salamat!
Magaling!